Hi guys! Good morning! And welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, gumagawa ako ng meryenda namin maglola. Hotcake. Dito ako nagluto sa yung bago ngayon. Ang ganda niya. Kasi yung lutuan namin nasa labas. So, eto, simpling luto lang. So, dito ako sa loob guys. Ayan, meryenda namin maglola. Medyo maulan ngayon. Ayan. Kaya nagluto ako ng hotcake. May natira pa ako na isang balot na hotcake kasi yung binili ko yung dalawang balot siya. So, ang naluto ko noon yung isa, may natira pang isa. So, eto. Niluto ko, meryenda namin maglola. Et, so, ito, niluto ko guys, meryenda namin maglola. So, ayan. Sarap. And, meron pa. Ayan. Lagyan muna natin ng butter. Ayan. Tamang-tama maulan ngayon. Gusto kong magkape today. So, ayan guys. Lalagay na natin. Gugutom na ako eh. Ayan. Di pa ako kumakain ng kanin. Diet ako ngayon. <laughs> Ito lang yung kakainin ko.
Kasi kahapon and nung Sunday, puro kami kain. Kumain kami mag-asawa sa labas. And then, nung hapon, pumunta ako sa may birthday, fiftieth birthday. So, syempre, kainan na naman. Nasira yung diet ni Mami. Ngayon, eto, hindi muna ako kakain ng kanin. So, naisipan ko magluto ako ng hotcake, guys. Ito na rin yung aking hapunan. Apapartneran ko na lang siya ng kape. Masarap magkape ngayon. Ayan, umuulan. So, hindi kami makalabas maglola para bumili ng meryenda namin. So, ayan, buti may natira pang hotcake, guys. Ayan. Siguro magagawa ko dito mga apat. And uuwi din yung asawa ko ngayong hapon kasi break time niya sa work niya, sa kanyang office. Uwi siya dito. Ayan. Hati-hati na kami dito sa hotcake, guys. Sarap. Ayan, tingnan nyo guys. So, yummy!
Cake.